Sa pechay. O isa pa itong gulay na napakasustansya. Kailangan natin. At saka hindi lamang po yun. Ay napakasarap po nila pagka nagkasama. Ang talong at pechay sa kare-kare. Di po ba masarap?
Totoo yan.
Lalo pag may mani. O, di po ba?
Totoo yan, totoo yan.
Yan sinasabi ko. Hindi naman talaga dapat.
Well, naiintindihan ko yung sinasabi mo, no? Kumbaga, karamihan ng gulay, eh nabibigyan ng double meaning, ika nga.
Opo. Opo, opo, exactly po. Tapos ito pa po. Itong kalabasa. O, di po ba? Vitamin A. Napakaganda, napakaganda para sa mata.
Tama, tama.
O, yan. Sinasabi, lilinaw ang iyong mata pagka ikaw ay kumain ng kalabasa. Pero pagka sinabing kalabasa, o, anong binibigay nilang kahulugan? Ibig sabihin daw, eh, bobo ka. Mahina ang ulo. Eh, nasasaktan ng kalabasa niyan. Bobo lang ang taong nag-iisip na ang kalabasa ay simbolo ng kabobohan. Dahil pag yung mata mo nga, maliwanag, ay bright, di ba? Ang bright, matalino. O tapos bobo, eh mali naman po yun.
Well, alam mo, may katwiran ka dyan sa sinasabi mo, ha?
Oo, of course, of course.
Totoo yan.
Tapos ano pa po? O ito po, ano po ba yung tawag nila sa mga pulis na parang hindi ganong kagalingan? O, di ba ang tinatawag po nila ay pulis patola? Ha? Patola, mayaman yan sa vitamin A, sa beta-carotene, vitamin C. Tapos biglang tatawagin nilang parang simbolo ng katiwalian na naman o yung parang ginagawang katatawanan ang patola. Ay, mali po. Dapat sa mga yan na nag-iisip ng ganyan, dapat pinapapulis.
Well, masasabi ko na tama ka naman sa sinabi mo, no?
Opo, opo. At isa pa po, ito po, meron pa po.
Ah, meron pa?
Ito pong sibuyas. Oh. Eh, ito po, eh di po ba ganun na lang natin kung hiwain at tadtarin, tapos habang hinihiwa natin, nagrereklamo pa tayo. Eh, nakakaiyak maghiwa ng sibuyas. Ang hindi po natin alam, pag hinihiwa po natin ng sibuyas, sila po ang umiiyak. Sila po nagdadalamhati dahil sila ay nasasaktan. Hindi po alam ng tao yan. Kailangan pong proteksyonan ng mga sibuyas dahil hindi po sila nagdadrama.
Alam mo, Mr. Nang, naniniwala naman ako sa lahat ng sinasabi mo na ang gulay, eh, may karapatan.
Opo.
Ngayon, ano ba ang gustong marating ng organisasyon mo?
Bueno po. Unang-una po, gusto kong ipagbawal na ang pagkain ng gulay. Dapat ang gulay, ginagalang, dapat nirerespeto, alisin natin yung masasamang simbolo na ibinibigay natin sa mga gulay. Huwag na pong bastusin ang mga gulay, nasasaktan po sila. Imbes na gulay ang kainin, kumain na lang po tayo ng karne, ng manok, ng isda, at kung ano-ano pa. Ang gusto ko po, ipaglaban ang vegetable rights. Ipaglaban ang karapatang panggulay. Dapat po, hindi na... Ay, ay.
Mr. Nang! Medic! Medic! Medic, please! Medic! Inatake yata si Mr. Nang. Pakicheck!
Ano nangyari?
Hala.
Ha?
Hala. Hala. Sir Kik, wala na po.
Wala na?
Sir, mabuhay man siya, wala na siyang silbi. Gulay na po.
Oh my gulay. At dyan po nagtatapos ang programang Karapatang Ipaglaban ng Karapatan o KIK. Ito po si Kiko na nagsabing, see you soon. <laughs>